Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyong lahat. Um, this is Chino Reyes from Maestra Ganda Channel, a faith healer o Zumata reader. So ngayong hapon na to, tignan natin ang sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is um a special gabay for the month of October nine hanggang October sixteen for the sign of for the sign of Gemini. So Gemini, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Gemini ang ating mahagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. Kasi maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag-i-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik liglig nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages advice sa iyo ng ating angel spirit for the sign of Gemini? So let's see and watch this. Ano kaya kaganapan sa buhay ng mga buha, sa buhay ng mga Gemini ang ating mahagilap? So guys, ito na. Tutunghayan na natin yan. Angel Spirit, please give me information po. Angel Spirit, give an information. So this is a Knight of Swords. Oh, this is something anxiety, sleepless night. So may mga bagay dito na maaaring nagbigay ng takot, no, at pangamba sa iyo, no? Kumbaga may mga bagay dito na uh, maaaring nagbigay ng kalugmukan sa iyo, depression, stress, anxieties. And kasi itong bagay na to parang natatakot kang um, kumbaga uh, makipag, makisalamuha, no, sa mga tao sa paligid mo. Parang mag, nagkaroon ka ng trust issues, okay? This is a Two of Swords with an indecision. May mga bagay na nahihirapan ka mag-decide, no? At um, kumbaga sinasabi dito na kailangan mo mag-desisyon as soon as possible. And because this is something the Ten of Pentacles with a long-term success and long-term investment and financial security and an unexpected financial windfall. Kumbaga may mga bagay dito na maaaring, um, kumbaga hindi mo inaakalang sa likod ng mga pinagdaanan mo, sa likod ng mga, ng mga suliranin mo, may biglang biyaya, no, ng ating Poong Maykapal ang ipagkakaloob sa iyo. And because this is a page of Cups, um, this is something intuitions, no? This is something an inner voice, no? Maaring, kumbaga, maraming pupasok sa isipan mo, maraming pupasok sa um, sa yung um, imaginations, no? Maraming, um, kumbaga, mensahe na gustong ipabatid sa iyo. And this is a Four of Swords, no? This is something in, in um, rest and fear, no? Kumbaga may mga bagay na kailangan mo magpahinga, no? Kasi masyado ka ng takot, no? At masyado ka ng um, Kanto, um, nalulugmok doon sa sitwasyon na kinagagalawan mo ngayon, na parang feeling mo hindi ka makaalis dyan, no, sa situation mo. Parang pinapakita dito na kailangan mo mag-relax, i-relax mo yung utak mo. Masyadong, masyado nang magulo at marami nang iniisip. And this is a Two of Wands by uh, choices, no? Kumbaga pumili ka lang ng mga bagay dito na makakatulong sa'yo. Iwasan mo mag-isip, iwasan mo, kumbaga, magulo yung utak mo dito sa bagay na to. No? Kumbaga, kailangan mong pag-isipan yung ano lang, yung kailangan mo lang, no? Yung mga bagay na kailangan mo. So let's see what is the Knight of Swords. So this is the Eight of Swords. So this is something a fast communication, fast movement. So this is something trouble. So maaaring bibilis ang takbo nito, maaaring kumbaga magkaroon na ng progress, no? Yung mga hinihintay mo, maaaring magkaroon ka ng travel. So let's see what is the Two of Swords. There's the Fool card for a leap of faith. No? Kung maniwala at magtiwala ka sa sarili mo, sa ating Panginoon, na lahat ng mga bagay na ipagkakaloob sa iyo, no? Kumbaga sinusubukan ng tiwala at pananampalataya mo dito ko hanggang sa kakapit at ditong bagay na to saka ka makakapagdesisyon kung ano yung mga bagay na kailangan mong gawin. Let's see what is the Ten of Pentacles. Represent the Six of Pentacles. There's a giver receiving something by the universe. Ito yung sinasabi kong financial windfall, no? Maaaring hindi mo inaadya na magtutuloy-tuloy na, no, ang tulong ng ating universe sa'yo. The Page of Cups represent what? Represent the Three of Swords. So see, tama yung intuition ng tama hinala mo na kumbaga itong pain na to ay magagamit mo, no, bilang kalakasan mo sa lahat ng mga bagay na pagdadaanan mo pa. Kumbaga, kailangan mo munang ma-immune dito sa sakit na to. Kaya mo ma-immune dito sa na, pinagdadaanan mo na to para nang sa ganun, sa mga susunod na eksena, hindi ka na basta-basta masasaktan, no? Kumbaga, alam mo na kung paano mo ma-manage yung emotions mo. And this is a Page of Wands by good news, no? Kumbaga, pagdating sa emotions kasi nadadali pati yung isip mo, hindi nagpa-function, no? Hindi ka nakakapag-isip ng maayos kaya naguguluhan ka sa pagdidesisyon ng mga bagay-bagay na nagbigay stress sa'yo. So, kailangan ng pahinga para maliwanagan ka sa mga bagay na pinapakita ng ating mga gabay. No, this is something choices. No, may kumbaga, may choice ka dyan na pagpilian kung ano yung mga bagay na importante at magiging mahalaga sa'yo. So let's see what is the Four of Swords. Because the Page of Wands, so something good news, may magandang balita na maaaring um, iadya na sa'yo. This is something and information din na maaaring pagpalain ka na itong balita na to ay maaaring magbigay sa'yo ng magandang balita talaga. So let's see what is the Two of Wands. The Two of Wands represent the Knight of Cups with an offer. Oh, this is something choices that offer for romantic proposal, offer invitation, taking action, something following your heart. No, so let's see what is the Knight of Swords because the Eight of Wands. So this is a Sun card. No, bibigyan linaw sa'yo. Bibilis ang takbo ng eksena na to. Nang akala mo ay napakalabo pa. No? Itong bagay na to ang magbibigay kaliwanagan sa'yo. Kumbaga magbibigay kasagutan sa lahat ng katanungan mo. There's a lot of trouble coming in for you. Itong mga bagay na to ay magbibigay kasagutan sa lahat ng katanungan mo.
And this is a, something a positive outcome, a freedom, para makakalaya ka na sa lungkot at mga pinagdaanan, ganon. <coughs> So let's see what is the Two of Swords, because the Fool card represent um the Ace of Wands. So something a new beginning coming in for you. May bagong simula talaga dito at may bagong pag-asa talaga. This is something hope. Na sense ko. This is something hope. May pag-asa ng lilitaw, no? Gawa ng um, it's a God plan. And, and of course, this is a something, a God protections. And of course, see, there's a Four of Pentacles. So parang sinusubukan ka lang dito how to manage your finances. Parang pinakita dito na dati masagana ang buhay mo, tapos biglang pak, biglang breakdown or something. Kumbaga bumagsak talaga siya, no? Nagkaroon ng bankruptcy or something na pagkalugi. But eventually guys, sinusubukan ka lang dito na mali kasi ang pamamaraan mo, mali ang paghawak mo or pag-manage mo ng finances nyo, na maaring naging maluho ka rin, no? Maaring kumbaga itong mga bagay na ito ay pinat, um, sinubukan ka lang, no? Paano ka bumalik ulit sa sitwasyon mo, paano mo ibabangon yung sarili mo. At sinasabi sa'yo dito, itong bagay na to ay pagkakaloob ulit sa'yo na maging wise at maging matalino ka na how to spend your money wisely. So let's see what is the Page of Cups and the Three of Swords. So this is the Ten of Swords. Even dun sa pag pakikipag-transactions, no? Kumbaga, just be aware guys, no? Sa pakikip, kumbaga sa mga pagkakatiwalaan mo, no? This is the Ten of Swords with a betrayal, uh, backstabbing, enemies, no? Na maraming naiinggit behind your back. At the, at the same time, this is something intuition. Tama yung conclusion mo. May hinala ka na may something na maaaring nagpabagsak din ng negosyo nyo, maaaring isa sa part ng inggit, no? Sa pamilya nyo. Let's see what is the Four of Swords and Page of Wands. The Four of Swords rep-, represent the Page of Wands. So this is a seven of Seven of Swords. Now, this is something sneakiness. Malalaman mo na, no, na lahat ng mga tao sa paligid mo ay kumbaga isang kasinungalingan, no? Kumbaga may mga tao dyan na kumbaga nila lumalapit lang sa iyo yung pala, may hidden agenda sila, no? There's something plastic. Ngayon nalaman mo na, kumbaga, alam nyo guys, nilagay kayo din sa situation na, 'di ba, napakaganda ng ng eksena nyo sa mga nakaraang eksena. Ngayon naman biglang pak, biglang break down ng ano ng negosyo, biglang bagsak ng ano kasi kumbaga may mga tao sa buhay mo na lilinisin ng ating Panginoon. May mga tao diyan na na akala mo, no, nandun ka na sa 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 magandang eksena, sa mga taong makakatulong sa'yo. No, mali ka na pinagkakatiwalaan kasi may mga tao sa paligid mo na plastic kasi nandyan lang kasi meron ka, nandyan lang kasi nakikinabang sila sa'yo. But eventually guys, no, kumbaga nandyan sila kasi may hidden agenda talaga sila. No, no, nung time na nawalan ka na, bigla sila nagsilaho, no? Eh yun yung ano na parang malalaman mo kung sino talaga yung taong kumbaga makakatulong sa'yo at kung sino talaga yung totoo sa'yo. No, this is the King of Pentacles with the security. Dito papasok yung security. Maging secure ka pagdating sa finances.
Maging mature and grounded ka, no? And success, um, wealthy businessman or businesswoman, no? Kumbaga sinasabi dito, this is an offer na ikaw yung mag, ikaw na yung pipili, no? Kung sino yung pagkakatiwalaan mo, kung sino na yung, kumbaga, nalitis out na, kumbaga, na, na patunayan mo na itong tao na to ay, kumbaga, hindi ka iniwan sa ere. Ganon. So, let's see what is additional outcome. Ang pinaka-outcome dito is something a Four of Wands. So, something celebrations, homecoming, events, gathering. And then, of course, this is strength card na confident daw, guys. Para magiging malakas ang loob mo. Kumbaga, na, nagamayan mo na. No? This is something an infinite for endless cycle na maaaring, kumbaga, umikot ng kapalaran, maaaring pumabor na sa'yo. This is an, na represent ng eight ng wealth. Maaaring, kumbaga, ipagkaloob na sa'yo what you deserve. Now, pagdating sa career, this is a nine of course with a wish fulfillment. Kumbaga, may, si, alam nyo guys, alam pinagdaanan nyo pagdating sa finances, parang pagsubok lang yan eh. And this is a three of wands for waiting for, so waiting for foresight. No, pasilip yan eh, pinakita lang sa'yo, no, sa likod ng mga akala mo totoo na sa'yo, no, sa likod ng mga there's a behind the scenes, gano'n. Kumbaga, this is the opportunity ah, na para himay-himayin, no, or para makilatis at makilala mo kung sino talaga yung mga taong, 'di ba, totoo lang sa'yo. And of course, for the additional messages, this is something the lovers connected your love life and career. No, parang sinasabi rin dito na makikilala mo rin yung taong para sa'yo this time. No, parang kumbaga sa likod ng mga pinagdaanan mo for dito sa finances, malalaman mo rin kung sino yung taong para sa'yo, kung hanggang siya kakapit, kung iiwan ka niya dun sa part na malu- malungko, malungkot ka, malugmok ka, puro problema, puro, uh, puro, um, puro burden na yung naran- naranasan niya, challenges, obstacles, sa likod niyan titingnan ko hanggang sa saan kakapit yung relasyon na to. No, doon din yung pagsubok na yon. Pagdating sa relasyon, sige nga, alamin natin yan. Anong eksena? This is a chart for taking action to joining forces. So, this is something joining, no? Maaaring talagang pinagbuklod kayo para hubugin ng isa't isa. At the same time, this is something that I have so with the success driven, hindi lang sa physically, but mentally, na parang inano kayo eh, no? Parang tinignan kung hansa, hanggang saan tatatag, no? Yung um, pag, pagsasama niyong dalawa, no? Physically and mental, and, and material, no? Additional messages tayo about naman tayo sa health. And this is the Two of Pentacles. So this is something balanced. And of course, the World card represent the travel. No, kailangan nyo ng unwind, guys. No? Sa likod ng mga ano nyo, kailangan nyo ng, kumbaga, libangin yung sarili nyo. Kailangan nyo ng, kumbaga, mag-refresh ulit. And this is the Hierophant for an education, for a lesson learned. Matuto na kayo, no? Na ang, na yung mga tao sa paligid nyo, no? Huwag nyong stressin yung sarili nyo sa mga tao na yan. Bagkus, alisin nyo, pakawalan nyo, no? So let's see, additional messages tayo. With magical fairy messages. With magical fairy messages represent what?
Represent what? Angel Spirit? Represent, you got the power. So, kumbaga, kuwang-kuwa mo at kumbaga kayang-kaya mo, no, paikutin at kayang-kaya mong buuin yung, yung sarili mong eksena, sarili mong buhay. You can create, no, something new. And this is something love life. Talagang connected ng love life and career sa'yo. Pasabog ka dito. So let's see what is a Yin and Yang Oracle card. For Yin and Yang Oracle card, ano kaya represent nito, guys? And of course, this is something unity. Pagkakaisa, di ba? Dito susubukin talaga yung, yung bond, no? Sa isa't isa niyong dalawa. And of course, this is something revert, no? Kung hanggang sa, kumbaga, magkaroon kayo ulit ng panibagong eksena. Parang renewal, ganon. Magkakaroon kayo ng renewal sa isa't isa. This is something distance, no? Kumbaga, kailangan niyong mag-disconnect from other people, other person na alam niyong hindi healthy, no? At of course, mag-set kayo ng boundaries, of course, no? Para hindi na ulit kayo maka-, mapasukan ng mga ganong eksena. Kumbaga, siguro maraming nakikita ang ating Panginoon, no? Kaya ka sinubok dun sa sistema na yon, masyado kasing nagtiwala ka, no? Masyado ka kasing, kumbaga, naging, uh, grateful, uh, naging, um, kind, no? Naging mabait sa mga tao sa paligid mo. Na sa likod niyan, kumbaga, pinag-uusapan ka behind your back, ikaw ang, kumbaga, ul-, pulutan ng eksena, no? Kumbaga, nakikita ng ating Panginoon na sa likod ng ib-, na iba yung iniisip mo, no? Iba yung, kumbaga, hangarin mo sa kanila. Pero ang deep inside, iba yung plano nila sa'yo, ganon, di ba? And this is something love life. Oh, see, there's a connected talaga with the love life, guys. And there's a right, no? Ito na, di ba? Mamumukadkad na at talagang, kumbaga, magkakaroon na ng, um, pagbabago, no? Iaangat na. This is a, this is a creativity. So, this is something a powerful or, um, something, um, colorful life na ipagkakaloob sa'yo. Very creative talaga. So, let's see what is additional messages pagdating sa love life. Maring, maaring sinubok din kayo sa love life dito. No? And this is something heartbreak. No? Kumbaga, maaring nasaktan kayo, nasira ang tiwala nyo, and this <laughs> is something spiritual awakening. Kumbaga, isang parte lang yan sa, um, sa spiritual nyo para ma-realize nyo kung gaano kahalaga yung isa't isa. Ganon. So, let's see what is a Money Move Oracle deck with the money and career reading. With the money and career readings, it's, uh, there's a something savings, no? May savings talaga dito, guys. No? Talagang, talaga sinasabi na magkakaroon kayo ng lot of money coming in. And this is something duality. See, this is something combinations, the two of you guys. No, kailangan yung, kumbaga, mag-combine at magkaroon kayo ng something unity, ganon. So let's see what is um, Archangel Michael messages.
Archangel Michael messages is believe and trust. No, kailangan mo magtiwala, maniwala, no, sa isa't isa, sa ating Poong Maykapal, na lahat ng mga bagay ay pagpapala, di ba? And of course, this is something pay attention to your dreams. No, kailangan nyong tumutok sa inyong pangarap, no? At sinasabi dito na maaaring tignan mo raw yung target attention mo. Di ba? Ano ba talaga yung hangarin mo? Ano ba talaga gusto mo? And you create, uh, your inner guidance is real and trustworthy. Yung mga gabay mo, mapagkakatiwalaan naman daw. And your children are watched over by angels. At mga gabay mo na ginagabayan ng iyong mga anak, di ba? Kung may anak kayo, no? Ginagabayan ng ating angel spirit. And there's an angel for support and guidance. So, see, guidance talaga, no? And this is something spirituality, no? It's all about spiritual. Ibig sabihin dito, guys, no? Spiritual journey to, guys, na, na maaaring pinagdaanan nyo rin sa love life and of course, finances and career. So, this is something, um, all aspect, no? Sa lahat ng aspeto to, no? Sinubok ka sa finances, sa health, sa love life, and of course, um, sa, sa tao, sa paligid mo, no? And planting, na kung ano yung mga bagay na tinanim mo, siya nga aanihin mo. And marunong ka dapat mag-ipon, mag-imbak, no? Matuto ka na sa lahat ng mga pinagdaanan mo na invest wisely. And this is something Lady Mantle with healing, no? Unti-unti nang hihilom yung mga pinagdaanan nyo. Unti-unti na kayo makaka-recover sa lahat ng mga naranasan nyo. So let's see what is an energy. Energy represents the Sun card. Talaga, this is something of your positive outcome. Talagang maaaring kumbaga maging maganda na ang kalalabasan na to. This is something a positive eksena. The, and door to the value. See, I told you, there's a lot of money coming in for you. Bukas ang pintuan para sa malalaking halaga. No? Kumbaga, maghanda ka na. Magbibilang ka talaga ng marami-rami. So, this is something for Chakra Archangel Michael. Ginagabayan ka ng ating Archangel Michael dito. No? Protections. So let's see, anong chika sa'yo pagdating sa love life for Romance Angels? And healing family issues. See, magkakaroon din ng healing family issues dito. Dahil din sa mga pinagdaanan nyo, guys, no? <coughs> And this is a release your ex, no? Papakawalan mo na yung ex mo dito. And of course, baka mayroon din na bumalik, uh, mayroon din tao dito na parang um, pinakawalan mo or parang inalis mo na sa buhay mo at may taong dumating, ganon. And this is something enlightened, na bibigyan liwanag, bibigyan linaw sa'yo lahat ng mga bagay. Katanungan mo man yan. And there's something guilt. May tao talaga na galit na galit at naiinggit talaga sa'yo. And there's something perseverance. Kailangan mo magtiyaga, no? Sa mga bagay na unti-unti mong um, sinisimulan na makabangon muli. Magtiyaga ka lang dyan. And there's a success, na magsasuccess ka at the end of the time. And there's a no. Marunong ka nang humindi at marunong ka nang i-separate yung sarili mo dun sa mga taong, kumbaga, hindi, um, kumbaga, lubos mo nang kilala, pero kumbaga, kailangan mo pa rin kilatisin sila, no? Kumbaga, kasi may mga tao sa paligid mo dyan na kahit na anong, ano yung uh, malapit sa'yo, no? Mamaya, tinatraydor ka pa rin nila. And there's a yes. See? Kumbaga, there's a yes talaga. Parang possible na maaaring, kumbaga, sinasabi dito na kailangan mong um, lakasan ng pakiramdam mo, lakasan ng mata mo na makita, no? Yung mga tao sa paligid mo na limitahan yung mga galawan nila against sa'yo. Masyado kasi dati kasi siguro, hu, ano, masyado yung tiwala mo, no? Bigay na bigay yung tiwala mo. And this is something gratitude. Be thankful na sa lahat ng mga bagay na nangyari sa'yo, it's an opportunity na matutunan mo, no? Maranasan mo lahat ng bagay na yan. And this is something na judgment for, no? Parang paalala lang sa'yo na sa lahat ng mga pinagdaanan mo, no, maging aral sa'yo yon, no? Yung mga kamalian, no? Yung mga nagdulot sa inyo ng sakit doon. And there's a time to decide. Ngayon at kailangan mo na magdesisyon, no? This is a time to decide and there's a book, no? There's a lot of lesson. Kumbaga, book is a something, a chapter, no? Kumbaga, tapos na yung mga ganong eksena, may panibagong pa, panibagong uh, pahina ulit na papasok sa buhay mo na kailangan mo pa ulit matutunan, no? Baka maaaring mai-apply mo yung mga bagay na natutunan mo sa nakaraang eksena mo sa susunod na na chapter nito. And of course, this is something stretch. No? Kailangan mo dito ng um, massage, exercise, no? Galaw-galaw yung katawan mo para mag-circulate yung blood mo. And this is something weight of the world. There's a boundaries, no? Kumbaga, kailangan mo makapag-set ng boundaries dito. Kumbaga, wag mong bitawan, ay wag mong bitbitin, no? Yung mga bagay na, na alam mong mabigat. Bitawan mo yung mga bagay na alam mong hindi mo kayang bitbitin. And there's a blue flame, oh, spontaneous awakening, no? Pagmulat, no? Sa katotohanan. So let's see what is additional messages with the Moonology. It's time to release negativity. So ito na yung oras na panahon para pakawalan mo yung negative, negatibo sa buhay mo at toxic sa buhay mo. And a, a new start is coming. Magsisimula ng panibagong eksena. Expect the powerful change. Malaking pagbabago ito magaganap na to. No, kasi parang ano na siya, nalinis na eh. No, na kumbaga sa ano, nahimay-himay na. No, yung mga tinik, no, na magsisilbing sugat. For Jesus loving quotes. Ask and shall be given to you. Ibibigay sa iyo kung ito ay um, ihingin mo at ipa, kumbaga hihilingin mo at um, itatanong mo sa ating Poong Maykapal. Kung ito ay kalooban ng Diyos at ipagkakaloob sa iyo, ibibigay sa iyo. For an angel's number represent what?
For angel's number, there's a twenty-four twenty-four for good times. No, this is something of leisure for love and affections. You are worthy of affections, leisures, and pleasures. If you tell your family and friends how you feel, you find that you are on the same page and can work together effectively. Many people are rooting for you. If you spread love, it finds its way back to you multiplied. So see, kumbaga kung naman yung mga bagay na ginawa mo, alam mo sa sarili mo babalik yan. No, there's something bounce back. So let's see. What is additional messages? Messages of life. Panatiliin maging mabuti, no? Kahit na naging masama sila sa'yo, kumbaga pinatili mo pa rin mabuti. Kasi ang pagiging mabuti na yon, kumbaga may mga taong um, hindi man naging mabuti sa'yo, ang Panginoon talaga ang magdidikta at mag-aalis, no, ng mga mga hindi mab- hindi magagandang ehemplo or magiging hindi magandang um, kasama mo sa susunod na eksena. Aalisin yan yung mga tao na yan kung ito yung tao na to ay magsisilbing balakid sa pag-unlad mo. And this is something self-love. Kailangan mo na rin mahalin yung sarili mo. Natutukan yung sarili mo. Today, I love myself fully. I accept myself exactly as I am. I am able to recognize my own divinity and to appreciate the purity of my soul. I take time to take care of myself. I enjoy myself. I nourish myself. I am kind of myself. I am grateful for who I am. Na pagtanggap, na unti-unti mo nang tatanggapin, no, yung sarili mo. Mamahalin yung sarili mo. Masyado mo nang minahal yung ibang tao. So, kailangan mo nang tanggapin at mahalin kung ano man yung mga bagay na meron ka. Dahil, kumbaga, isa rin siguro na nagbigay stress sa'yo na sa likod ng mga binigay mo, kumbaga, may mga taong isinumbat pa rin talaga sa'yo at may mga taong galit na galit sa'yo. No, at um, may malaking inggit sa'yo. No, kumbaga, hindi mo naman in-expect na magiging ganun yung, yung outcome ng um, kanilang pag-uugali. Pero may mga tao talagang inabuso ang iyong kabaitan. So, kailangan mo na rin uh, mahalin yung sarili mo, limitahan yung sarili mo na sa mga tao sa paligid mo na, kumbaga mag-set ng boundaries, no? Nang sa ganun, hindi ka nila masaktan ng agad-agad, no? Emotional and physical. So, this is a something, um, a special gabay for the month of October nine hanggang October sixteen for the sign of Gemini. So, Gemini, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So, once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Because don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. Kasi maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalo-lalo na ang hindi nag-i-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik, liglig na gumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. At maraming salamat and see you in the next video. Bye-bye and babush!